Ikaw yung nanalo. <laughs>
Ay!
Ay! Naiyak na!
Grabe naman, Kimi. Ang galing ni Kim Chiu!
Ang galing ni Kim Chiu!
Galing ni Kim Chiu. Palakpakan naman na.
Tila unti-unti nang ang nabibigyan ng linaw ang mga espekulasyong hiwalay na sina Kim Chiu at Xian Lim. Magpasa hanggang ngayon nga ay hindi pa rin tinutuldukan ng dalawa kung totoo nga bang napagdesisyonan na nilang maghiwalay matapos ang marami nilang taong pagsasama. Sa bagong segment nga ng It's Showtime na Especially For You, ay na-caught on the cam si Kim Chiu na tila ba apektadong apektado sa kanta na napili ng It's Showtime sa pagtatapos ng Especially For You segment. Ayon sa mga tagahanga ni Kim Chiu ay tagos-tagusan sa screen ng kanilang mga telebisyon ang lungkot na nadarama ng aktres. Nang mapansin nga ni Kim Chiu na nakatutok sa kanya ang kamera, ay agad nga lamang ito napangiti at napatakip ng muka. Hindi pa nga dito nagtatapos ang pagpapakita ni Kim Chiu ng kanyang malungkot na nararamdaman. Dahil sa tawag ng tanghalan ay muling napagkaisahan ng It's Showtime host si Kim Chiu. Ito nga ay nang ipagawa ni Vice Ganda sa aktres ang iba't ibang atake sa pag-acting gamit ang linyang "Ikaw ang Nanalo." Nag-aalinlangan pa sa una si Chinita Princess kung gagawin ba nito ang pinapagawa sa kanya ni Vice Ganda. Dahil sinabi ng komedyante na dapat nitong masabi ang linya na para bang inagawan siya ng pagmamahal. Gayunpaman, dahil propesyonal ang aktres ay ginawa niya pa rin ito. Sa una ay natawid naman ng aktres ang pinapagawa ni Vice Ganda. Ngunit nang ipinaulit na ito ni Meme Vice ay dito na tila nagka-crack ang boses ni Kim Chiu, na animo ay relate na relate sa linyang "Ikaw ang Nanalo." Samantala, agad naman na dinamayan ng It's Showtime host si Kim Chiu. Sa katunayan ay niyakap pa ito ni Tyang Amy. Sa kabilang banda ay awang-awa ngayon ng mga tagahanga ni Kim Chiu sa lungkot na nararamdaman ngayon ng kanilang idolo. Anila ay hindi na napipigilan ni Kim Chiu na maipakita on-cam ang kanyang emosyon dahil sa problema na kinakaharap nito ngayon sa kanyang buhay pag-ibig.